Ice. Yan.
Larga na mite, bye-bye.
Bye-bye. Asa inyo ang kuan? Asa inyo hang laot Indonesia? <laughs>
Dire dire ra sa sentro-sentro dapit.
Daghan isda ron sentro?
Daghan jo, tama-tama lang po, makapalit sa mong bugas.
Oh. Paki-follow kay Mamit sa Mamits Lynemia Vlog kay i-upload na ko ni.
Bye-bye na lang sa tanan, mga kailan ako sa Takaling.
<laughs> Taga-asa?
Sa Takaling, mo bye-bye na taga dito, sa mua.
<laughs> Taga dito, wa siya kabalo, asa siya? O kaya taga-asa man mo? Oh. Follow ha, Mamits.
Sulod ta diri sa Market 1 o nakita nato na tao nga nagkuan, nagkarga og 41 kilos daw na nga kuan barilis. So nagpa-picture sila kay gwapo man gud na siya. Dulo nato na siya karon kay gwapong tao man na siya. Di ka makatuo no na nga nagaano siya dira, murag modelo sa barilis kay gwapong tao man na. O karon ato na siyang duolon, hulaton nato nga mahuman sila. So nakaduol jud ta sa iya ha. Oh, ingon sila nga kanang gwapo daw na siya, tan-awon daw nato gwapo ba. Gwapo gyud bitaw na siya, mura ba siya kanang kamukhang artista. Maulaw na siya moharap sa kamera. Ako siyang ginakulit, katawa siya sa kuha kay siya ana po daw tong niagi, naa po din nag-vlog diha niya, naano po daw siya. So ako gini siyang ginasundan. Nasundan ako siya kanang mga banyera nga inyong makita, nga barilis ang sulod dinha. Kung kinsay mo palit dinha, ablihan lang na niya. So siya ang gi-assign niya karon. Wala yung mga gwardiya dira oh, nagbantay. Bantayan nila kung may mo palit, nangulit mo. Aton sa nako akong mga kauban kay gusto na ako motanaw sa barilis. Ako silang gitanaw. So wala man kay tao ron kay Domingo. Walay istrikto.
Tanaw ko dong.
Giduol nako siya.
Ay, gwapo man gud ka.
Harap sa kamera bi, maulaw siya.
Ana, para lang mo viewers ba?
Gwapo ba na siya, taas ba siya ilong.
Ay, mangita man viewers og gwapo.
So marang nang iyang ikuan dinha, ginablihan.
Tanaw siya kadali.
Katay siyang isda karon, nagbayad-bayad siya sundang.
Ano na, oy. Para mo kag si.
Ayaw ba kung tigbasa dong ha. Ano lang ko sa imong kagwapo.
Oh, gwapo siya, maulaw siya. Pero sige lang, kay nakakuha marang.
Oh, thank you for watching. Peace.